Rekta. Yan, rekta ito. Tapos ito naman yung may capacitor. Nga to, tanungin ko.
Mahina.
Humina konti, no? Yan, humina ng konti yung may capacitor. Ito rekta ito ah, yung blue na to.
Maganda yung rekta.
Yan, rekta ito. Ito naman yung may capacitor. Medyo lumiit yung boses na medyo humina ng konti. Lumiit ng boses konti. Lumiit ng bagya lang. Ito naman. Yan. So today's video. Bali, alam ko maraming nag-aantay sa video natin na ito tungkol dito sa may Sakura na AB733. Kasi maraming nagre-request dito sa akin na gawan ko ng video ng pagsa-sound check. Yung sound check kung ano yon. Ito. Ito, yung nirelease natin sa may FB na nilagyan ng iba. Hindi ako naglagay nito ah. Yung iba yung naglagay nito. Tayo nag-repair lang. Nag-repair tayo, walang echo yung mic. Tapos itong mga control niya. Pinalitan natin. Ito. Yan, mabilis ang video lang ito. Ang nilagay nila is 250 by 470 microfarad na capacitor. Polarize ito ah. Hindi siya non-polar. Polarize, so may negative dito. Yung may guhit is negative yan. Yan, negative. Tapos, connection niyan, sa mga hindi nakapagsubaybay sa atin sa may Facebook, speaker out yan. Hindi yan filter cap para sa may Twitter or ano man. Kumbaga, pangkalahatan na ito kasi speaker out ito yo. Ito, blue. Blue, ito. Yan, pumasok siya dyan sa may positive side. Yung labas niya, itong maliit na wire na to is papunta to sa may terminal ng speaker natin palabas. Yan, sa may binding post. Tapos, yung kulay pula, <clears throat> ito, pumasok siya dito. Ayan. Tapos, yung negative, basta yung negative is palabas. Ayan, papasok siya dyan sa may isang channel naman. Okay? Ayun, bago natin ito simulan, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share na ang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon simulan natin. AB, Sakura na AB733 ito guys ha, inulit ko ha. Sakura na AB733. Ayan, paging ko muna sa inyo yung Board niya. O, yan, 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 yan. 42 yung supply ng 733. Ngayon, may nailagay na ako na speaker. Bali, dalawang piraso. Ayan, ang connection natin. And right, ano bang channel to dito? O, sabihin natin left ito, right ito. Tapos, ang ginamit ko na speaker is yun, yung dalawang mid-high natin. Take note ha, naka-dual yan. Yung high and then mid is magkasama yan. Yan. Naka two-way. Okay, tapos siyempre naka-stereo yung input natin. Ngayon, ipaparinig ko muna sa inyo ng tunog niya na nakaganyan siya. Parinig ko muna sa inyo ng ganyan. Yung ganyan connection ha. Yan, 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 yan. Okay, ganyan connection. Okay, testing natin. Ito, bala ka dyan. Ayan, nag-relay na. I-set up muna natin. Ito, balance. Gitna na lang natin yung processor niya. Gitna, gitna, gitna. Oh, may audio na pala. Okay, ito natin, 11 o'clock master volume. Ito yung pinaka-volume naman ng music eh. Ayun, mandar na, tumutunog na pala tong cellphone natin. Ayan, naka full volume. O, pakinggan nyo. Yun lang. Hanggang dito lang, naputol yung music natin. Antayin natin, mag-load pa yan. <laughs> Okay, ito na. Pakinggan nyo ha. Ito yung tunog niya. Yan oh. Yan tunog ng mid-high natin. Kung isipin nyo na hindi gumagana yung bass, try natin lagyan ng bass at tanggalan ng bass, lagyan ng bass. Sige. Oh, nawala rin yung bass ha. Nawala rin yung bass niya. Oh. Karoon. Oh, wala. Karoon. High naman, yung high. Oh, wala. Karoon. Okay, balik. May customer tayo. Ayan oh. Ibig sabihin, working din. Ano, humihina rin yung high, humihina yung mid, humihina yung low. Ayan na, inulit ko ha. Ganyan tunog niya oh. May connection ha.
O, yan. So ngayon, ang gagawin natin, oh, off muna natin to. Yung ito, tanggalin ko muna yung isa. Yung isa, rekta muna natin para maobserbahan natin yung tunog nila. Tanggalin ko muna yung isa, itong blue na lang. Tanggalin ko yan, tapos irerekta natin dito. Tapos yung pula, isiwanan natin. Okay, teka lang, para ma-comparison natin siya. Ayun. Okay, ito na oh. Tinanggal ko yung linya sa may capacitor, tapos nirekta ko na siya. Ayan, wala na, hindi na siya dumaan ng capacitor. Itong pula is dumaan pa ng capacitor. Okay, obserbahan natin. Ayan. Ayan na, lumagatik na yung relay. Parang di ko magets eh. Parang mahina na konti yung... Parang mas mahina yung tunog ng dito. Teka lang. Teka lang, hindi natin may didimo ng maayos ito eh. Ngayon, isang speaker na lang gamitin natin. Tapos itusok-tusok na lang natin. Teka lang, isang speaker lang gamitin natin. Okay. O, ulit. Bali, isang speaker na lang gamitin natin ha. Obserbahan na lang natin. O yan. Nag-relay na. Lagyan ko ng volume agad. Ayan, volume. Lagyan ng volume. Nasa 11 o'clock. Ayan, 11 o'clock parehas. Tapos ito na lang yung speaker na gagamitin natin. Una, ito may kwanto. Yung rekta na didumaan sa may capacitor ha. Rekta ito. Ano? Pakinggan nyo na lang yung background ha. Gamit na lang kayo ng headset. Rekta yan. Tapos itong isa may capacitor. Nga to, tanungin ko.
Mahina.
Humina konti, no? Yan, humina na konti yung may capacitor. Ito rekta ito ha, yung blue na to.
Maganda yung rekta.
Yan, rekta ito. Ito naman yung may capacitor. Medyo lumiit yung boses na medyo humina na konti. Lumiit ng boses konti. Lumiit ng bagya lang. Ito naman. Yan. So ayan o, bahala na kayo magsentensya rito. Mamit na lang kayo ng headset. O, ayan o. Humina na lumiit na konti yung boses and then nawala yung konting kalabog. Ayan o, nawala konti. Against dito sa rekta o.
Ngayon, lakasan natin, lagyan natin ng konting kalabog pa. Ayan, konting kalabog pa. Okay, ayan, para mas marinig nyo sa... Gumamit na lang kayo ng headset. Ang mga walang headset, eh, pasensya na kayo. Ayan. Yun lang, naputol yung music natin. Antayin natin. Okay, yan na. <clears throat> Ito, may kapasitor ha. Ito yung rekta. Mas malakas talaga ito. Mas malakas, hindi, mas malakas yung kalabog niya. Compare dito. Lumiliit ng, ang dating nito is lumiliit yung tunog ng bass. Lumiliit ng tunog ng bass against sa rekta. O ayan, sa mga nag-request ng tunog, kung may capacitor and then wala. Ayan, naparinig ko na sa inyo. Ito, meron. Ito, wala. Rekta. O, ayan. Yan na yung tunog niya. Bahala na lang kayo kung sa mga nakakaalam kung ano talaga yung purpose nito, eh comment na lang yan kayo sa may comment section para at least eh maliwanagan tayo, di ba? Ganun yung tunog niya. Medyo numipis ng konti yung bass niya. And then, basta yung bot, tunog, lumiit ng konti. Compare mo sa rekta. Ito, nakarekta kasi ito eh. So, yun lang guys. Sana napagbigyan ko yung request nyo tungkol dito. Ginawa ko lang ng video ito para sa mga nagre-request sa atin, eh, masaya naman sila. <laughs> Ayun, hanggang dito na lang. Mabilis ang video lang ito. Promotion bago tayo magtapos, siyempre shop natin always on the go na 24/7. Sa mga gustong magpa-prepare along Sauyo, Quezon City, number 61 Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow and then siyempre paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.